Kumusta mga kababayan? Mula Quezon City hanggang Dubai, mula Davao City hanggang Toronto, mula Riyadh hanggang Sydney, ito ang inyong political wake-up call. Ako si hashtag WokwithLan at welcome sa ating channel na laging diretso, laging matapang at laging may laman. Ngayon ha, pag-usapan natin ang isang mainit na issue sa politika. Si Antonio Carpio, si Leila de Lima at ang hinintay natin, no? Ang panibagong pag- pag-asa, no? Walang iba kundi si Senador Rodante Marcoleta. O kung ikaw ay O F W sa Hong Kong, Singapore o Abu Dhabi, o kaya't kabataan sa Manila, Cebu o San Francisco, ito ang episode na hindi mo dapat palampasin. Ang goal natin, one hundred thousand subscribers para mas marami pang kababayan ang ma-inspire natin. Kaya i-hit na ang subscribe button, i-like, i-share at mag-super thanks na rin please para suportahan ang ating misyon. Ngayon, okay, bakit nga ba pinag, uh, pinagbubuhol-buhol ni Marcoleta ang lahat? At bakit nag-aalala si De Lima sa Korte Suprema? May chismis na balik selda, no? Tara, himayin natin ito, ha? Fact by fact, shade by shade, at talakayin kung paano ito konektado sa ating buhay mula Metro Manila hanggang New York. Mga kababayan, ha, simulan natin sa Korte Suprema, ang pinakamataas na hukuman ng Pilipinas. Pero minsan parang palengke rin sa dami ng gulo. <laughs> Si Antonio Carpio, dating Senior Associate Justice, ay kilala sa kanyang matapang na paninindigan sa West Philippine Sea. Pero teka, hindi ba't siya rin lagi ang laging may opinyon sa lahat? From two thousand one hanggang twenty nineteen, si Carpio ang naging acting Chief Justice ng dalawang beses, twenty twelve at twenty eighteen. Pero hindi siya kailanman naging full Chief Justice. Bakit kaya? Ang sabi ng ilan, si Carpio ay masyadang, masyadong outspoken, masyadong aktivista para sa isang hukom. Halimbawa, noong twenty eighteen ha, nang alisin si Maria Lourdes Sereno bilang Chief Justice sa pamamagitan ng quo warranto, si Carpio ay nag-dissent na sinasabing hindi ito constitutional. Pero ang tanong, was he defending the rule of law o may personal agenda? Ang iba, tulad ni Senator Marcoleta, naniniwala na si Carpio ay masyadong nakikialam sa politika, lalo na sa mga isyung pabor sa kanyang pananaw. Sa kabilang banda, si Leila de Lima, dating Justice Secretary at ngayon ay dating senador, ay nahaharap sa sarili niyang laban. Siya ay inakusahan ng drug-related charges na tinawag ni Carpio ha noong twenty nineteen bilang one of the grossest injustices sa kasaysayan ng Pilipinas. Pero teka, mga kababayan, Hindi ba't si De Lima rin ang laging nasa gitna ng kontrobersiya mula sa kanyang mga kaso sa Muntinlupa hanggang sa kanyang mga uh, pahayag laban kay dating Pangulong Duterte, parang hindi siya nawawalan ng spotlight. So alam nyo ba, kung ang Korte Suprema ay isang teleserye, ah, si Carpio ang matapang na abogado na laging may dramatic monologue. Si De Lima, ang, bi- ang bidang laging inaapi pero lumalaban, at si Marcoleta, siya ang plot twist na biglang sumulpot para buhol-buhulin ang lahat. <laughs> Pero seryoso, ano nga ba ang papel ni Marcoleta dito? Kung na-enjoy mo ang talakayan natin, i-like at i-share sa mga kaibigan mo, ha? Sa Jeddah, Los Angeles o London. Pag-comment ng Marcoleta for the win. Kung Team Marcoleta ka o Team Carpio, kung iba ang bet mo, at huwag kalimutan ha, mag-super thanks na rin please para suportahan ang ating channel. Ngayon, pag-usapan natin si Senador Rodante Marcoleta, ang lalaking parang superhero ng mga Duterte loyalists, no? Uh, kilala si Marcoleta sa kanyang matapang na paninindigan laban sa mga isyong tulad ng A B S C B N franchise uh, denial noong twenty twenty. Pero bakit nga ba siya tinuturing na pinagbuhol-buhol ng mga tulad ni Carpio at De Lima? Si Marcoleta ha, ay isang congressman mula two thousand seven hanggang twenty nineteen bago siya naging senador. Siya ang tipo ng politikong hindi natatakot magmalaki ng kanyang achievements mula sa mga batas na kanyang isinulong tulad ng Expanded Senior Citizens Act hanggang sa kanyang pagtindig laban sa mga oligarko na sinasabi niyang kontrolado ang media at ekonomiya. Pero mga kababayan, yan. Pero mga kababayan, <clears throat> okay ha, um, ayun, <laughs> okay, mula sa mga batas na kanyang isinulong tulad ng Expanded Senior Citizens Act hanggang sa kanyang pagtindig laban sa mga oligarko, sinasabi niyang kontrolado ang media at ekonomiya. Okay, ito na po pala, no? Medyo ano, na-wallet tayo doon. Ha? Pero mga kababayan, let's be real. No? Ang iba ay nagsasabi na si Marcoleta ay masyadong loyal sa administrasyon ni Duterte. Kaya't parang attack dog siya laban sa mga kritiko tulad ni Carpio at De Lima. Halimbawa, noong twenty nineteen, nang tawagin ni Carpio na fake charge ang kaso ni De Lima, si Marcoleta ay isa sa mga nanguna sa pagtutulak ng mga paratang, no, laban sa kanya. Ang tanong, is he just doing his job as a lawmaker o may mas malalim na motibo? Ang sabi ng kanyang supporter, si Marcoleta ay isang tunay na public servant, no, na lumalaban para sa hustisya, pero ang kanyang critics, sinasabi nila na siya ang buhol na sistema, laging handang magmalaki, parang pero kulang sa substance.
Okay, no? Is he just doing his job as a lawmaker o may mas malalim na motibo? Ang sabi ng kanyang supporters, si Marcoleta ay isang tunay na public servant, ah, na servant rather, na lumalaban para sa hustisya. Pero ang kanyang critics, sinasabi nila na siya ang buhol na sistema. Sa sistema, laging handang magmalaki pero kulang sa substance. Kung si Marcoleta ay, nas- ay nasa isang political boxing ring, siya yung tipong magpapakita ng kanyang mga muscle, no? Magbibitaw ng one-liner at sasabihin ito ang para sa bayan. Pero pagkatapos tatanungin natin, teka Senator, nasan ang job mo? <laughs> Ah, nako, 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 nako. Okay nga. <clears throat> Teka, nasan ba yung job ni ano? <laughs> Ni Senator Marcoleta? Chuk, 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 chuk. <laughs> Para sa ating mga O F W sa Qatar, Kuwait at Canada, mahalaga itong maunawaan dahil mga ganitong laban sa politika ay may epekto rin, no, sa ating ekonomiya. Okay, ha? Yan, at reputasyon sa mundo. Kung ang Korte Suprema ay laging nasa gulo, paano natin maipapakita sa mundo na stable ang Pilipinas? Kung gusto mong malaman ang susunod na kabanata, isubscribe na at i-share sa mga kaibigan mo sa Vancouver, Melbourne o Dammam. Mag-super thanks na rin please para tuloy-tuloy ang ating pagsusuri. So balik tayo ha. Balik tayo kay Leila de Lima. Siya ang kasalukuyang nahaharap sa mga kaso na konektado sa droga. Pero marami ang nagsasabi na ito ay politically motivated. Noong twenty nineteen, si Carpio ay nagbigay ng dissenting opinion na sinasabi ang detention, sinasabi ang detention ni De Lima ay blatantly a pure invention. No? Pero teka, bakit nga ba nag-aalala si De Lima sa Korte Suprema? Ang Korte Suprema ay may malaking papel sa kanyang kaso. Kung ang Korte ay magdidesisyon laban sa kanya, posibleng manatili siya sa kulungan. Pero kung susuportahan ng Korte ang kanyang panig, maaaring siya ay makalaya. Ang problema, ang Korte Suprema ay hindi laging, hindi palaging predictable. Halimbawa, noong twenty eighteen, ha, nang alisin si Sereno, maraming nagsabi na ang desisyon ay pabor sa administrasyon ni Duterte. Kaya naman ang mga tulad ni De Lima ay nag-aalala. Paano kung ang Korte ay maging buhol muli, no? Isang araw, habang nasa kulungan si De Lima, isang O F W mula Dubai ang sumulat sa kanya. Senador, lumaban ka. Ikaw ang boses ng mga inaapi. Pero sa kabilang banda, may mga nagsasabi, De Lima, bakit ka laging nasa gulo? Hindi ba't ikaw rin ang nagdala ng mga isyong ito sa sarili mo? Ang katotohanan, it's complicated.
Ang mga kaso ni De Lima ay puno ng politika, pero may mga ebidensya rin na hinintay natin ang linaw mula sa korte. Kung curious ka sa susunod na mangyayari, i-hit ang notification bell at i-share sa mga kaibigan mo sa Milan, Honolulu at Singapore. Mag-comment, laya si De Lima o hustisya muna para ipakita ang inyong panig, ang iyong panig. Si Antonio Carpio ha ay isang legal titan. Walang duda, siya ang nanguna sa pagtindig para sa West Philippine Sea laban sa China. Pero bakit nga ba siya kinikritisismo? Ang sabi ng ilan, masyadong siya aktivista para sa isang hukom. Halimbawa, noong twenty nineteen, siya ay naglungsad ng isang opposition party ah, para sa twenty twenty-nine, uh, twenty twenty-two elections. Teka, hindi ba't ang mga hukom ay dapat neutral? Si Marcoleta at ang kanyang mga kaalyado ay nagsasabi na si Carpio ay laging may agenda mula sa kanyang suporta kay De Lima hanggang sa kanyang mga pahayag laban sa administrasyon. Pero sa kabilang banda, ang mga supporters ni Carpio ay nagsasabi na siya ang tunay na bayani ng batas. Laging handang lumaban ah, para sa tama. Kung si Carpio ay isang superhero, ang pangalan niya ay Justice Crusader. Pero teka, minsan ha, parang ang kanyang kryptonite ay ang kanyang sariling bibig. Laging may opinyon, ha? <laughs> Kung gusto mong malaman kung sino ang tunay na bayani, i-subscribe na at i-share sa mga kababayan natin sa Tokyo, London at Dubai. Mag-super thanks na rin please ha, para suportahan ang ating channel. Mga kababayan, mula Quezon City hanggang Los Angeles, mula Riyadh hanggang Sydney, ang laban sa politika ay hindi lang para sa mga nasa Malacanang o Korte Suprema. Ito ay para sa atin. Si Carpio, si De Lima at si Marcoleta, lahat sila ay bahagi ng isang mas malaking kwento ng hustisya, kapangyarihan at laban para sa katotohanan. Pero ang tanong, sino ang tunay na lumalaban para sa bayan? Kung ikaw ay O F W sa Dubai, Qatar o Canada, o kaya'y kabataan sa Cebu, Davao o Manila, ang mga isyong ito ay mahalaga dahil ito ang nagdidepinya ng ating kinabukasan. Kaya naman, isubscribe na ang ating channel, hashtag WokwithLan, i-like, i-comment at i-share ito sa mga kaibigan mo sa Hong Kong, Singapore at New York. At huwag kalimutang mag-super thanks please para tuloy-tuloy ang ating misyon na maabot ang one hundred thousand subscribers. Sa susunod na episode, aalamin natin ang susunod na kabanata ng ating political teleserye. Kaya abangan mga kababayan at mag-ingat kayo sa politika, lahat ay pinagbuhol-buhol. Salamat at magkita-kita tayo ulit. At mabuhay ang Pilipinas!